So ayan mga kaboyboy, welcome back to my YouTube channel. Ayan o, isang mapagpalang hapon na naman po. So ayan mga kaboyboy, papalaot na naman kami. Ayan. Yan, shoutout nga pala sa inyo lahat, Luzon, Visayas at sa Mindanao, sa anumang sulok ng mundo. Hanggang sa nakakarating ang aking mga video, shoutout po sa inyong lahat. Ayan. So ayan mga kaboyboy, palaot na lang kami. Uh, update na lang namin kayo pagdating namin doon sa aming area, doon sa laot. So magtutuna adventure naman tayo. Ayan, palis na kami. At kung sakali mang magdusa, ito'y aking matitiis, mahirap man o mahinagpis, baka sakaling mahal mo pa ako. So yan mga kaboyboy, ano, nakarating na po kami dito sa aming lokasyon. So hindi namin na video yung pag-area namin ng aming pasalak o parakyut. Yun yung aming parakyut oh, nasa unahan na, may buya. Ayan, naka-area na kami. So yan mga kaboyboy, nagpailaw na po kami. Ayan yung ilaw namin sa taas, isa. Tapos dito naman sa ilalim, yan. Bali dalawa dito sa kabila, dalawa din dito sa kabila. Ayan o. Bali apat yung ilaw namin mga kaboyboy, apat. Apat yung pangilalim namin, tapos isang pangibabaw. Bali yung aming ilaw nga pala mga kaboyboy na pangilalim ay ano, twelve watts na twelve volts. Apat na twelve watts po yan. Tapos isang ten or nine yata tong ano, hindi ko malaman tong isa kasi binigay lang sa akin ni kuya yan. Parang nine nga yata. nine na parply. Parply po yung mga gamit ko. Ayun, dinawihan na kami mga kaboyboy. Ayun. Si paring Julio. Nagbab naghihila. Lakan, tawas di ako nakalimutan. Hindi ka pa.
Disite. Natin na tinggo. Gamay ni gamay. Gulyasan guro.
Hmm?
Gulyasan.
Gulyasan gid. <laughs> Ay, gulyasan. Ay, nagtuna na.
Kaya maday makaigkas. <laughs>
<laughs> Na-prank kami, na-prank. Na-prank kami ng gulyasan. Ay.
<laughs> Grabe, turusan ako. Laka.
Ah, na-prank ng gulyasan. Wala stek, kaya pala hindi nakaigkas.
Kaya naman pala.
Ang dami yan, pre. Ha? Ang dami yung gulyasan na yan. Na-prank kami ng gulyasan mga kaboy-boy.
Kaya man pala.
Nako po. <laughs> Naka-prank yung gulyasan.
Sabi na ako. Yay!
Kala namin, tuna na. So, dinawihan na yung kasama ko. Ayan, dadalhin namin sa unahan. Yan na. Harap ko lang ha. Hindi ko. Hindi, hindi ko lahan. Okay, ari ang ito pasol.
Wala.
Pila ni kada pa, pre?
disisiete, may kinse. Kasi itong tangkab dire. Wala ang tangkab.
Ha? Na dire?
Ang tangkab ba?
Sabod?
Wala man. Ay, sabod.
Sabod?
Oh.
Lang ha. Sabod?
Nadra ang tangkab ba? Tanaw-tanaw ba?
Agoy, dara. Ge, bira.
Ayan. Masyadong maaga pa ba eh. Ginugulyasan kay largo din ako angat. Kita man akong taas. Wala. Bakul. Kani ang ayos ano no?
Kabirahon. Pamalo.
Nay hughugad. Hughug sa anay panggagmay.
Gasi. Ano, patay na na. Oh, sig pahadlong sa atong silong. Na gani anak na po na nanay.
Na oy.
Oh, malaksi, malaksi, oh, malaksi. Sulod.
Dako dako gid kayo mga jisan.
Sige, danti ko mo pa. Sulod sa banyera. Maliit mga kaboy-boy, anak lang pala ng tuna.
Patay na siya.
Mm. Panig buhi na to. Oh, may huglas.
Grabe dumalagan oy. Kamo day kusog mo kango.
Nakabuylo. Nakabuylo.
Mga unuman oh, mga unuman oh.
Singkuhan. Lagasik eh.
Lags.
So ayan, maliwanag na. Yung dina, yung nakadawi natin ay isang piraso lang, maliit pa. Pero ayos na rin. At least hindi na zero. Maliit lang nga. So may mga buya tayo doon nakalutang sa huli oh. Hinagis namin kanina. Baka sakali may dumawi.
Kung sakali mang dumawi ay dadawi na sana. Yan, update na namin kayo. Sana ay makadawi tayo sa pigtang, no?